Kaway-kaway mga totoo mga inday, happy farming sa ating lahat. Mapagpalang araw. Andito ako ngayon sa Buayan. Ba- Buayan ba ito, tay?
Oh, buhayan, asinan.
Bu- Buayan, Asinan, General Santos City. At uh, pati din pala yung mga asin farmers natin, uh, nagkakaroon din ng problema kahit na tag-init, no? Usually kasi mga tag-init, ang nangyayari, mas maraming harvest sila at saka mabilis i-harvest yung mga asin. Ayan, kung makikita nyo, ito lahat, asin, ito lahat. Yung na-feature namin sa tatay before, no, sobrang tagal na, two years ago, ito yung asinan nila. At uh, napakaganda dahil uh, tuloy-tuloy pa rin yung pag-aasin ni tatay. Actually, pwede na itong gawa rin sa tatay na farmer hero din sa pag-aasin, ano? Kasi asin yung ano niya eh, pina-farm niya. <laughs> Ayan, tsaka kasama niya yung asawa niya yun, kasama si tatay. So ito yung mga asin nila na binebenta. Ayan, ito yung mga reject na sinasabi. Pero pang-abuno to sa mga mga dates, no? Sa mga coconuts, no? Sa mga puno na na ano yung pwedeng-pwedeng iabuno na gamit ang asin. Pang ano ba to tayo, yung asin na to tayo, para ano bang best na gamit sa mga puno tay?
Kuan ang kasagaran lu, lubi.
Lubi.
Pero karon saging gagamit naman.
Saging.
Plantasyon da karon sa Tacurong mo nagkuha gani di.
Sa ano, sa pantat, ano pa.
Saging. Ay, oo, sa mga ano, isda.
Fish pond, oh, fish pond.
Fish pond. Oo, dito. Ito yung mga ginagamit nila.
Pantat, tilapia.
Ano yung sinasabi mo kanina tayo na ang asin na natural, hindi siya pwedeng i-release pagdating na sa market? Bakit tay?
Ah, batas.
Sa batas.
Batas gina siya. Panahon pa ni Flavier kag ni President Ramos. Kinahanglan ang asin nga komersyal ng puti bago mag-abot sa mall kag sa palengke, kinahanglan iodize, bawal ang natural.
Bago dumating. Oo. Oo, dapat naka-iodized salt. So ito yung class A nila. Yan. So ito talaga pinakamarami dahil pinapang-abono sa mga tanim. Yun. So sa mga ano, mga malalapit dito sa GenSan, pwede kayong bumili sa kanila. Ila nanay sa kay Tatay Lito.
Dali dito, oh, kaya makuha ka sa video ni Tito. Oh, dali, dali, dali.
Ayan, oh. Kaway-kaway ka nga, langga. Ayan. So ano, laki na. Apo nyo po.
Apo.
Apo, yan. So ano nagbago tayo nung simula ano na feature namin kayo sa dito, tay?
Wala, ang panahon lang. Kaya katong nagkadto ka mo, ulan-ulan man to.
Wala. Maulan-ulan. Pero tayo nung una tayo yung presyo ng ano, mura lang ano.
Oo, oh, oh.
one fifty, three hundred ngayon, medyo mahal-mahal na.
Oh, mahal naman tanan.
Eh, mahal na gasolina.
Nas, mahal na din gasolina. So umabot na sila ng four hundred fifty pesos per kilo. So yan. Ah, per sack pala, per sack, oh. Ito yung asin nila, oh, yan, oh. Sobrang init dito sa GenSan ngayon kaya ito. Grabe, ang asin nila. Yan, oh. So ito na yung mga sinasabing reject na pinang-aabuno. So yung mga government na may mga project dito bumibili sa kanila. So yung isang cooperative tayo, saan yun?
Alis dyan.
Upi, ah, Region ten. Ara, ara.
Ito, ito nag-order sila dito kay tatay, oh, sa U P. Yan, Blensong, Maguindanao, yan.
Nag-abono daw nila sa kanilang mga nyog. Ayan. So nag-visit kami tatay dito. Bumili din si tatay.
Yeah, makita ta ng video ni Tito.
Ayan. So yan, no? Kamusta kayo dyan mga asin farmers natin, mga salt farmers dito sa Pilipinas? So dahil tumaas ang presyo ng asin dahil nga sa uh, nagsushortage din sila sa tubig dagat, tubig alat. Ganyan nga dahil nag uh, uh, bumababa yung ano, yung level ng tubig na yun, no, sa dagat, no?
Oo, oo, oo.
Hindi pumapasok. Oh, sabi nga ni tatay kanina, pumasok kami. Nung na-feature namin siya, maraming pupunta dito na government, ano tay? Mga ano din, mga media.
Media.
Na media, ayan. So wait lang.
Ikaw sabihin kayo dito.
Oh, oh sige. Video mo kami tay, video mo kami. Ay, video mo muna kami.
Yeah.
Hindi, wag mo hawakan diyan, oh, para ano. Oh, sige, straight lang. Kaya video mo kami to. Okay. Oh, wow! Nabangga. Okay.
Ay, kuan gali niyo, African, itong ginagatong.
Ang oh, ang mangyayari kasi pag uh, abunuhan daw ng ito asin, so gaganda yung bunga, dadami yung bunga, magiging matamis. May dates na daw dito, dates farm. Sana mapunta namin ni partner na sunod. Dates farm.
Kuan, inang ato ganing juice lang gani nga lubi, ano gani to?
Juice nga lubi. Ah.
Atong tubig lang.
Ah, ano?
Ha? Ara daw kay Amadeo.
Ano siya? Ano yung uh, Thai Thai sweet?
Oo, oo, oo.
Oo. Merong Thai sweet na ano na mga coconut. Tawag doon yung ano, ah, tawag doon man.
one fifty.
Namhom. Namhom yun. So Thai sweet yun, ibig sabihin.
one fifty daw kada bilog.
Yun. So medyo mahal yun. Kaya oh, tingnan niyo dito. Tingnan niyo, oh. Tulong-tulong ang business. So bili namin dito ngayon four hundred fifty. So pag pumunta kayo dito, pwede kayong bumili.
Ah, grabe ba?
Hmm. Tay, pwede ba ang ano, pumunta sila dito, bibili sila sa'yo? Meron pa bang available?
Oo, basta may stock, wala problema bisan gabi.
Ayan. So, importante lang na, yan oh, tingnan nyo yung asin nila oh. Ito na lang. Ayan, bumili kami. Abudo doon ni tatay sa kanya. Oh. Abuno.
Ah.
Ayos. Ay, ano, masishare mo tay? Dito sa ano tay, video mo na kita. Eh, siyempre, tagal na miss niyo. Ano masasabi mo?
<laughs>
Ito tayo.
Kaligo tatay.
Ah, walang kamo dira kung nanginahanglan lang kamo asin.
Wala pang ligo. Kung kailangan nyo ng asin,
Kadto kamo diri sa Gensan Buayan, uh, Purok Asinan.
oh. Puro kasina. Hanapin nyo sa Tatay Lito.
Oo, basta tag-init lang.
Lito home. Lito home.
Oh.
Ma.
Basta tag-init. Ngayon maraming asin tayo.
Oo.
Maliban sa inyo, meron pa na po-produce dito.
Oo, pero ginakuan pa, gina-repair pa.
Nire-repair pa. So, so far, ikaw ang pinakamaraming meron ngayon.
Oo.
Marami din kasi pupunta dito sa kanya na uh, tinuturuan niya ng mga estudyante. No?
Mm.
So, si tatay nag-training dito sa kanya para magkaroon din ng idea kasi nga pa, pa wala na pawala yung mga ano natin, asin asin farmers natin.
Mga oh, mga salt maker.
As o salt maker. Farmer din ba tawag doon tay?
Oo, farmer.
O yun. So sana nung pumunta yung Department of Agriculture, tulungan niyo naman si tatay kung ano possible niya matulong yun sa kanila.
Mm. Dapat yung mga kung magtag-ulan, bisag mga ginagmay lang nga mga livelihood.
Yun nga no. So yan, sana po dito sa shout out dito sa GenSan o sa Buayan, malapit dito. Kasi maraming pumunta sila dito tayo, mga ano, G M A, A B, Brigada,
Yo, G M A, Brigada, ah, A B S C B N.
A B C B N dati pa no.
Oh, tapos mga graduating nga mga estudyante.
Oo.
G- G M A, nag-ato pa to G M A.
Ah,
G M A. So, wala silang dala.
wala.
Way dala, way dala bugas.
<laughs>
<laughs> So, pupunta kayo dito, madala kayo ha. Para dito tayo.
Dala bugas.
Oo. Ay.
Hi.
So, ito mga ano natin, mga asin uh, maker natin, mag maano din yung ano nila, contribution nila sa ating community kasi nga uh, ito hindi basta-basta to. So, isang, isang part din yun sa pag-growth ng ating economy. So, thankful din tayo kina tatay, no. So,
Daw, dapat nabuligan nila ang mga mga kwan, mga salt maker sa Pilipinas.
ayun.
Kay ang salt industry sa Pilipinas daw naghina na.
Okay, mahina na daw yung salt industry. Kaya dapat medyo suportahan din ng government to.
Oo, kay ang asin hindi adlaw-adlaw.
So, hindi araw-araw ang asin. Pag tag-init lang.
Oo, seasonal.
Seasonal, okay. Tayo itong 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 asin nyo, pwede ba siya i-process na iodized salt?
Pwede ining put ining commercial, ining puti.
Oo. Oo. So pwede siya.
Pwede siya.
Oh, to puti to. Process nila oh. Rock salt talaga, sea salt talaga to. So yan, original talaga, natural na natural.
Natural, oo.
Oh, yun. So ayan. So tayo, ano ma-advise mo tayo sa lahat ng mga salt makers o farmers sa buong Pilipinas?
Ah, ang ma-advise ko lang, hindi nyo pagbiyaan ang ang asin tang uh, abilidad maghimo asin.
Oo.
Kay gamay na lang tabilin. Kay ang iban nagkuha na, nag-shift na sa lain nga obra.
Oo. Hmm.
Sayang ba mapatay ang salt industry sa Pilipinas?
Oh, so sayang daw pag namatay yung salt industry ng Philippines, no? So, mal
Oh, tapos gakuha ta sa kaya taman maghimo asin nga gakuha pa ta sa guwa.
nag-import, nag-export. Nag-export tayo sa galing sa labas.
O dapat hindi na ta magkuha sa guwa sa guwa sa uh, pares na Australia, hindi na ta magpa-import.
Labas. Oh. So, suportahan na lang kayo ng mga salt make salt makers para mas marami pang ma-produce.
Oo, suportahan na lang mga salt maker.
Tama, no? Yun.
Okay, daw naghina na ta.
Yun. So, talagang welcoming pa rin siya. Maraming salamat sa inyo, Tay. At uh, sana po at uh, suportahan niyo palagi yung kanila na mga ginagawa sa Department of Agriculture dito. So, na yung may, kasi yung mga sangay ba, yung mga department na naka, tawka, nakatoka dito sa salt industry.
Mm, mm.
So, yan. Suportahan niyo si tatay, oh, malaking industry din to. So, isang garbo din ng General Santos kayo po tayo, no?
Oo. Oo. Oo.
Saludo kami sa iyo, tay. Yan. So maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Happy farming. Kita kita sa susunod na video. Kaway-kaway mula dito sa Buayan, General Santos City. Kasama ko si Tatay Lito. Maraming salamat, tay. Happy farming.
Okay.
Kaway-kaway.